Gumalaw ka.
Ha? Hindi pa. Hindi na balikan niyo yun.
Yan po mga kapatid, kita niyo po mga kapatid. Mga bro, sir, para lang po sa mga alagad ng batas. PM lang po. Kita niyo naman siguro niyan mga kapatid. Kusa lang yung gumagalaw. Yun lamang po mga kapatid, sa mga naniniwala lang. Bubuhayin ko pa lalo ito. Ayan na po mga kapatid ha, kita nyo ha. Lakas ng aura. Na po. God bless.